No? So meron tayo dito guys na lid sensor ng Panasonic, no? So ito po ay para sa U12 error, no? So ito yung mga ginagamit na parts, no, para sa U12. Kapag ang washing nyo ay inverter na Panasonic, no, nagkaroon siya ng U12 error, ito po yun, no, yung parts na ito. So yung parts guys, itong tulad sa amin guys, ito yung mga duty na, no? So kung mapansin nyo guys, no, akala nyo clear siya, pero yan guys, oh, itong parts ay itong portion na to guys ay rubberized yan, oh. Yan. Itong parts na to, no, rubberized yan. So rubberized to guys. So ito yung mga original na kinakabit namin kasi matagal siyang masira guys, no. Yan, oh, rubberized, no. Kahit mabasa siya, protected siya, no. So ito, tulad nito. Ayan, oh, rubberized yan. So protected siya kapag nababasa, no. So ito kasi guys, no, may share ko lang sa inyo. May mga nabibili kasi nito online, no. Mura lang, no, sa online. May mga 400, 350, may mga 500 na nabibili, no. So ang naging problema kasi guys sa nabibili, hindi siya protected, wala siyang rubber, no. So open na open yung area na to, no. So mayroon kayong nabibili diyan na siguro mga 1,000 plus, mayroon siyang itim na cover dito, no. So ang naging issue lang kasi diyan guys sa nabibili, no, itong mga pin na to, yan, no. Yung nabibili online kasi, yung pin diyan guys, maninipis, maliliit. Yan, maliliit yan, yung nabibili, no. Yan, yung mga pin na nandito, maliliit, manipis siya. So ngayon, once na sinalpak mo siya doon sa inyong socket, doon sa unit nyo, nagkakaroon pa rin siya guys ng U12 error kahit bago na ito, no. So yun po ang naging issue ng mga pag nakabili kayo ng mga medyo mura, no, yung mga low na parts. Kasi nga, yung pin niya maliit. Pag sinakpak mo doon sa pinakasakit niya, maluluwag, no? Kaya nagkakaroon pa rin siya ng U12 error. Kaya mapansin nyo, bili kayo ng bili, tapos sinalpakan nyo, U12 pa rin ng U12, eh akala nyo, board na yung sira. Pero ang nangyari pala, ay yung pinaka-pin dito ay maniliit, no? So maluwag siya doon sa sinasalpakan, no? So yun po ang pinaka-issue guys, no? Kasi experience na natin yan, no? Tapos ito, pag nilagyan nyo siya guys ng ganitong area na wala siyang protection, ayan, no? Yan, wala siyang protection, medyo hindi siya magtagal, no? Kasi nga prone siya sa basa, no? Once na talsikan siya ng tubig na basa, masisira siya kaagad, no? So dati unang supplier namin ganoon, no? Yung mga ganito niya, wala siyang protection, no? Kaya pag nabasa, nasisira kaagad, no? Kaya naghanap tayo ng ibang magandang supplier para dito, no? So ito magandang klase guys ang naibigay sa amin, no? So ayan, kung mapansin nyo, rubberized siya, no? So protected na siya ng tubig, hindi na siya basta-basta mabasa. So yung parts ng electronics guys ay naka-rubber na, ayan, no?
Protektado na siya. So, tatagal na siya kahit matalsikan siya ng tubig, hindi siya nababasa, hindi siya masisira, no? So, yun. So, yun nga, no, ang issue dyan sa mga nabibili natin, kadalasan double check nyo yung mga pin niyan, maliliit, no? Kaya nagkakaroon pa rin siya ng U12 error. So, maraming nabibili sa online yan, guys, no? So, minsan nagagana, minsan hindi, no? So, dahil dito yan sa pin, maliliit. At the same time, walang protection. Pag walang protection kasi, guys, mabilis siya masira, no? So, yun, no? Sinishare ko lang sa inyo, no? Para may idea kayo about lid sensor ng Panasonic, no? For U12 error, no? So, yun. Okay, no? Thank you. Bye-bye.